Balik ulit tayo dito sa ating video at nandito ngayong natin ito. Ayan, itong sensor para hindi makasagabal sa pag uh, ano. Ngayon, ito siya, bago, bagong bago, titingnan mo sa labas, talagang bago yan. Ayan. Nandito pa yung manual instruct, instruction, tapos ito, ayan. So, ba, base dun sa nag-comment sa nauna nating video tungkol dito sa content natin, kaya ayan. So, dito kahit bago siya. Ayan. Ayan, oh. Bagong bago yan.
At makikita natin dito guys, so meron siyang mga gap. Ayan. Yung mga nagdudugtong sa kanya, makikita natin sa bandang gilid na lang. Gilid-gilid. Ayan. Pag natunaw na yan, wala na. Magkakaroon na ng error sa kanyang <clears throat> na, sa kanyang natural na function. So, ayan, makikita natin. Tapos meron pang iba dito na kulang ng ano, ng hinang or wala talagang hinang. Kaya kailangan i-secure to para magamit natin na maayos. So ayan guys, makikita natin dito, ayan, nahinang ko na siya. Hindi naman kagandahan yung uh, tira ko dito. Ayan, yung pasada ko sa uh, paghinang, pero pwede na siya. At least na feel na natin yung gap. So wala nang putol-putol sa kanya. Matit oh, makikita natin dito, ayan. Oh, tapos yung manipis na uh, hinang niya, pahaba, dinagdagan na din natin para kumapal ng konti. O, tingnan nyo. Wala na yung gap, wala na.
Okay. Wala na yung gap. Tapos, itingnan din natin yung pinakamanipis dito na linya. Halimbawa, itong pang-apat na guhit kung mula ka dito sa kaliwa, pakanan, ayan. Bali, nasa number, ano yan, nasa number five. Yan, oh, manipis. Hindi siya putol, pero manipis. So, kailangan din lagyan. Ayan. Tapos, titingnan natin yung iba kasi baka wala rin. Kailangan din nating hinangin. Yung pinaka-importante kasi dito sa apat na pahabang mga linya na to, itong, uh, ito, ito siya, number five and six. Yan, number six yan. At yung katabi niya sa bandang kanan, dito, yun ang number five. Kasi yun ang importante itong dalawa na to, na masecure natin kasi nga yun ang ginagamit natin sa uh, pag-control ng ating heat element. Yung seven and eight, okay lang kahit hindi na kasi para sa cooling naman yan. Uh, heating lang naman yung kailangan natin dito kasi incubator nga ang ating ginagawa. So ayan siya. Ayan. Medyo oh, medyo kinapalan na yung ano, hindi naman masyadong kailangan dito pero pati yung seven and eight inano ko na, isinama ko na for the purpose of the video. So ayan siya. Ayan. Ayan, ito yung number eight. Tapos pati yung number seven sa cooling yan. Ito yun naman yung heating sa number six at saka number five. So ayan, pati dito sa one and two na supply na ng A C, dinagdagan ko na rin. Pati dito sa ibabaw kasi kanina wala yan dyan. Ayan. Kasi <clears throat> kinukumpara ko siya sa iba pang S T C one thousand na may mga hinang. Sa banda rito, ayan, wala talaga yan. Doon lang sa dalawa. Yung nauna ang tinuro ko. Ayan. Kaya dinagdagan ko doon kasi yung isa, ito, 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 wala siya. Wala siyang hinang dyan. Tapos, paulit-ulit ko siyang, ko siyang chine-check sa natatapatan ng ano niya, yung pisa, yung mga kapasitor, kung maayos ba. Yan, ito yung ano niya, yung A C supply. Dito siya. Yan, pag binaliktad natin, mapupunta siya dito. Ayan, dinagdagan natin kasi konti nga lang. Tapos, yung ibang parte dyan. Basta kayo nang bahala tumingin. Basta natatapat siya sa pyesa, kailangan <clears throat> mak-, makita ninyo kapag ano na siya, parang tunaw na talaga at wala nang, halos wala nang nakakapit na hinang.
Yan. Ito ang mga importante ito. Sa sensor, ayan. Tapos itong supply natin sa A C. Tapos ang nagko-control na relay. Kasi silang tatlo. one, two, three, four, five, six. Yun ang ginagamit natin. Ito yung relay niya sa cut-off. So, kaya dapat nating makita yan. Ito, kahit hindi na. So, kung mapapansin natin, <laughs> hindi talaga masyadong smooth yung tira ko dyan. Ayan, medyo uh, may bako-bako din. Hindi pantay yung linya. Pero at least nalagyan natin yung gap na uh, hinang natin na maayos. Ayan, medyo pangit nga lang tingnan pero pwede na yan. Para tumagal-tagal itong ating ano, S T C one thousand na uh, circuit board and circuit niya. So, tingin-tingin din para makita yung ibang parte na ano kailangan uh, hinangin. Tapos yan, yung paghinang dito kasi hindi dapat masyado matagal kasi basic yan. Uh, pag nag, naghihinang hindi dapat mababad masyado yung ano, kasi pag natagalan eh masusunog, lalo na kung may mga kalapit na ano yan, pyesa. Uh, maliit na, masyado maliit na kapasitor. Uh, ano pa ba yung ibang <laughs> maliliit dyan? Mga I C. Yan, madali masunog. Kaya kailangan magtatagalan, huwag ibabad sa init masyado. Kasi pag napunta doon talaga yung init, masisira din yung ibang kalapit na pyesa. Yun yun. Kaya practice-practice din para <laughs> medyo matuto tayo ng uh, sarili nating troubleshoot. Sa mga napadaan lang dito sa ating channel, kung hindi ka pa nakasubscribe, inaanyayahan kitang mag-subscribe dito sa ating channel para ah, sabay-sabay tayo at matulungan din nating ah, channel na ito para medyo lumago naman kahit papaano. Okay guys, sana nakatulong ito sa atin, lalo na yung mga gumagawa ng incubator tulad ko, di kaya yung iba na aspirant na gumawa ng sarili nilang incubator para sa kanilang mga panabong at sa mga manok na pang-ulam. So, <clears throat> ayan, sana makatulong sa atin lahat. Um, i-check nyo na din yung ibang naunang mga video patungkol sa incubator at sa pag uh, settings, itong S T C one thousand. Okay guys, maraming salamat sa panonood at kita-kits na lang tayo ulit sa ating susunod na video. <clears throat> Thank you so much. This has been D I Y Mix Vlog and bye-bye!